Luka Doncic sinisi ang mga NBA official sa pagkatalo ng Lakers at Charles Barkley sinabing hindi talaga playoff at championship contender team ang Lakers. Pero bago yan, sa laban kanina ng Lakers kontra Brooklyn Nets, hindi nagawang buhatin ni Luka Doncic ang Los Angeles Lakers na kulang sa pangunahing manlalaro tulad nina LeBron James, Rui Hachimura, Dorian Finney-Smith at Jackson Hayes. Kahit na may 7-game losing streak ang Brooklyn bago ang laban, nagawa pa rin nilang lampasuhin ang Lakers sa dikit na laban sa score na 111-108. Bagamat nagtala si Luka ng triple-double performance na 22 points, 12 rebounds at 12 assists, hindi naging maganda ang kanyang shooting. Tumira siya ng 8 of 26 mula sa field at 3 of 10 sa 3-point line, kasabay ng 5 turnovers. Malaki rin ang naging ambag ni Gabe Vincent na may 24 points habang nagpakitang gilas si Dalton Knecht na may 19 points. Si Goodwin naman ay nagtala ng 17 points samantalang si Austin Reaves ay nagbigay ng 17 points, 8 rebounds at 10 assists. Sa kabila ng kanilang pagsisikap, parehong nahirapan sina Luka at Reaves sa shooting na may combined 11 of 40 mula sa field. Isa ito sa naging dahilan ng kanilang pagkatalo. Sa post-game interview ni Luka, hindi napigilan ni Luka ang kanyang pagkadismaya sa officiating ng NBA. Ayon sa kanya, kitang-kita ng lahat ang laro at alam na ng mga manonood kung ano ang nangyari. May mga iilan nga daw na mga missed calls ang referees, lalo na ang dito sa isang clip na tinulak si Luka ng Nets players. At ang isa pa ang and one shot sana ni Luka pero hindi nga ito pinayagan ng referee. Gayunpaman, hindi niya rin maiwasan na sisihin ang kanyang sarili. Inamin niyang siya mismo ang may malaking kasalanan sa pagkatalo ng Lakers dahil sa kanyang mahinang shooting at turnovers. Dagdag pa niya, dapat ay nag-step up siya lalo na't wala si LeBron sa laro. Dahil sa pagkatalo, bumagsak ang record ng Lakers sa 40 wins at 23 losses, dahilan upang mahulog sila sa ikatlong pwesto sa Western Conference standings. Samantala sa pagkatalo nga ng Los Angeles Lakers laban sa Brooklyn Nets, marami ang nadismaya, lalo na ang mga tagahanga at ilang NBA analysts. Ayon sa ilang fans, tila nagiging halata na raw ang umano'y paboritismong ipinapakita ng mga NBA officials sa kanilang mga tawag laban sa Lakers. Maraming desisyon ng referees ang hindi nagustuhan ng fans na nagdulot ng kontrobersya sa social media. Isa sa mga matunog na pangalan na nagbigay ng reaksyon ay si Skip Bayless, isang kilalang sports analyst. Sa kanyang social media post, binigyang diin niya na hindi kaya ni Luka Doncic na buhatin ang Los Angeles Lakers ng walang sapat na tulong nina LeBron James, Finney-Smith, Rui Hachimura at ni LeBron James. Samantala, nagbigay rin ng kanyang opinyon si NBA legend Charles Barkley. Ayon sa kanya, hindi raw mukhang championship caliber team ang Lakers sa kasalukuyang estado nila. Binanggit din niya na tila natutunan na ng ibang koponan kung paano pigilan ang opensa ng Lakers at si Luka Doncic. Idinagdag pa niya na kung hindi man lang nila matalo ang mga mahihinang team sa road games, paano pa kaya kapag dumating ang mas matitinding laban sa playoffs? Dahil sa mga komento ng analysts at galit ng fans, lumalakas ang usapan tungkol sa kinabukasan ng Lakers ngayong season.